Pupunta ako ng bayan. Ang hirap ng tricycle. Tirik na tirik pa man din ng araw. Ang init. Kaysa naman magbabad ako doon sa kakahintay ng tricycle, naglakad-lakad na ako. Pamalay mo, makasalubong ko eh isang padalahan na. Pwede na ako tawid ng tawid, di ba? Aba, kaya ko yata lakarin hanggang doon sa palengke. Grabe. <laughs> Tignan mo yan. Ang init. Ang tricycle na mapara. Ayun, may tingin lang naman. Buti na lang tulog si baby. At busog. O siya, dito na lang muna ako, ha? Babush.